Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Pumalpak nga ang plano nito ngang si Divina para nga maro- magkaroon ng mas mabigat na kaso itong Sharlene sa loob ng piitan na, na ang buong akala niya ay magtatagumpay siyang agawin ang pamilya nitong ang si Sharlene, at dito ay magkakaroon pa ng isang gabing pangyayari sa buhay ni Divina at itong ang si Raymond na ang buong akala niya ay nakuha niya na ang lahat-lahat. Kung kaya't dito naman ay magugulat nga itong si Divina at ang kang mami nga nitong si Raymond na ngayong araw na nga ang laya nitong ang si uh, Sharlene. Kung kaya't dito ay agad-agad ngang pumunta ng kulungan itong si Raymond upang sunduin sana itong ang si uh, Sharlene. Ngunit naabutan nga ni Raymond na magkasama itong si attorney at itong ang si Sharlene kasama ng kanyang kapatid. Nagkataon pa nga hinawakan nitong ang si uh, Sharlene ang kamay ni attorney upang magpasalamat nga ito sa laki ng utang na loob niya at nagawa ng paraan na makapag-bail siya at pansamantalang makakalaya sa loob ng piitan, habang ito namang si Princess ay naiwan sa loob ng kulungan. At sinabi nga ni Sharlene na kakausapin niya itong si Raymond upang iurong nga ang demanda at nang tuluyan na ring makalaya ito ngang si uh, Princess. At wala din silang kaalam-alam na ito palang si uh, Leilani ay meron ding ginagawang plano para nga tuluyang mahuli ito ngang si Divina. Kaya napakarami pa po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!